Puno. Muna, huwag kang umakyat.
Uy, putong buntot to.
Ay, sorry. A, B, C, D, E, F, G,
Lapit na to baba.
H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Lapit na baba buntot to. Yap naman baba buntot to. Oy!
Ligo na. Ligo na, Krutete.
Bakit ulo ko? Sige, pabuhatin mo muna ako papuntang CR.
Nanay, ayaw to pa.
Bakit?
Nanay, buhatin mo ako papuntang CR.
Okay. Marami na ba kayong nakalat?
Hala na.
Ha?
Hindi po, kulang pa yan. Dapat punong-puno yung bahay.
Ganun ba? Ikaw, marami ka na nakalat?
Opo.
Apo.
Very good. Ilan pa ikakalat mo?
Dami.
Very good. Napakalakas niyo magkalat dalawa. Hindi na ako natapos sa paglilinis. Ayan, pati nananahimik na kon sa paa.
Ate, te.
Oh.
Ote.
Ano.
Sige, sige, tato. Sige, tato. Ya! Ya! Nanay, sige, chot ba ito, nanay?
Very good. Pati mga malinis na panyo, ayan, pinaghahatak sa drawer, kinuha.
Si Nayel po, nanay, nagsabi sa akin, Nayel, sabi po sa akin, ate, kuha ka pa niyo doon. Meron pa, sabi niya.
Ganun ba?
Opo. Nanay, ligo na tayo.
No, tara na. Tara na, Naya, ligo na.
Buhatin mo na.
Mayama!
Huwag masama, huwag kang sumisigaw.
Buhatin mo muna ako.
Mabigat-bigat nila ay nagpapabuhat pa.
Papuntang CR. Nanay, buhatin mo ako ng maayos.
Ah, tara na doon.
Hindi ko kaya maglakad. Buhatin mo ako, please. Magdodrawing muna ako.
Ah, ano, malinis na. Maayos-ayos na. Magkakalat na naman kayo?
Hindi po.
Ha? Magkakalat na naman kayo?
Opo, tayo, ato.
Huwag masama, huwag kang magkakalat.
Ate, tayo, sige, tato. Ya!
Ayan, ayan, nag-uumpisa na naman, oh. Nag-uumpisa na naman si Kutete, oh. Nag-uumpisa na naman.
Nanay! Pwede nanay, ano, iasok mo tong, ano, nanay, car kasi hindi ako makakapag-drawing ng maayos.
Ya!
Okay.
Bilis kasi ako takbo. Ako si Super.
Dito muna to office to.
La!
Mami!
Mami!
Uy, student office to.
Ako yung teacher dito.
Teacher.
Ikaw di ba yung principal doon ka sa office mo?
Ano ginagawa mo?
Ayo, ma.
Nanay, may nakita akong brush nanay doon, nanay, sa table ko.
Oh, hayaan mo na.
Dito muna to office to.
Hi! Hi,
Oy, dito to office to, baby.
nanay, si Nayel pa. Nanay, wait lang, sumbong kita sa principal. Nanay, si Nayel po. Ayaw po ako paupuin sa...
Dito mo iwato, baby. Ito.
Daan ko lang.
Iwato yung baby.
Huwag mo tinutulak.
Hindi ako tumulak sa kanya.
Sana to, pada to. Iwato yung zombie ah. Iwato yung zombie.
Saan ka pupunta?
Makikipaglaban daw po sa zombie.
Makipaglaban ka zombie?
Outie! Yeah! Boom. Ito.
Ilan ba kalaban mong zombie?
Tatlo.
Tatlo lang.
Ah!
Pag nakakita ka ng zombie, paano gagawin mo?
Ah! Ah! Iwa to, pada to.
Tapos espada mo.
Ito oh.
Nakakahiwa ba yan?
Opo.
Pero mga espada mo? Sige.
Ay, plato na niya.
Pero mga espada.
Yeah.
Sige.
Boom! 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 Ay, sayang. Ganito. Baby, o tingnan yan. Wala naman, baby. Hindi na sunod atin, baby to. Boom!
Daddy!
Boom! Mami. Mami, dapat iwat ang bye to.
Ay, sige, dito na lang po ako sa office.
Bye natin.
Ano kaya ito niyo ko?
Sayang. Iwan to, baby to.
Alam ko na, bulaklak na lang.
Okay, yan yan. Laban mo ato zombie. Boom, boom, boom. Yan, dito na to, zombie. Zombie, yabas na tayo dito.
Ilan yung zombie mo?
Dayan, iwan na to, baby. Punta pa to.